Kuha na natin itong uniform kay Move It, tsaka itong helmet, no? Maganda yung helmet. Yun. Kulay black yung helmet niya, Move It.
Asang mini driving light ba at busina ang hanap nyo? So dito lang yan sa papspainstall. Tara na! At kung mga moto gears naman at helmet pang safety nyo sa biyahe, dito lang yan sa Gabanes Moto Gear Zone, Riding Gears and Apparel. So kompleto sila guys, lalong-lalo na sa mga safety gear. Kaya ano pang hinihintay nyo? Marami pang freebies. Kaya tara na!
So ayun guys, good morning sa inyo guys. What's up, what's up sa inyo? Ha? So nasa mabuti kayong kalagayan. So ako, eto, mag-a-apply tayo ngayon sa Move It, mga kaingat. Yun. Para meron naman tayong sideline, meron tayong trabaho. Kailangan magbanat ng buto. <laughs> Alright.
So ang pinakauna nga guys na gagawin nyo ay mag-download kayo ng Move It Driver Apps at mag-register. At kapag na-download nyo na yung apps, eto na, mag-register na nga kayo guys. Ayan, syempre yung pangalan nyo, yung number nyo, at kung may referral code, okay lang naman. Pero pag wala, okay lang naman din. Tapos syempre, select city ka. Syempre, pipiliin mo Manila or Metro Manila kasi dito ka nakabase sa Manila. Then pag okay na, next mo lang yan guys. Tapos may magte-text sa'yo yung O T P, yun ang ilalagay mo dyan para ma-verify yung account mo. Kaya dapat yung legit na number mo na gamit mo yung ilalagay mo. And then yan na nga, choose your service preference. Syempre, mototaxi tayo, so motor. And then next nga, is tatanungin kung anong nationality mo. Baka mamaya kasi eh, may lahi kang foreigner, di ba? Baka AFAM ka guys, o kaya Pilam, o kaya naman baka half German ka or half Shepherd. So, German Shepherd. Siyempre, ilalagay natin Filipino dahil proud to be a Filipino tayo. And then okay na nga guys, next yan guys, magsiselfie na tayo. Take note guys ha, dito sa pagsiselfie pa lang, ito na kasi yung gagamitin yung profile. Kaya mas maigi kung ang suot natin ay kaaya-aya, kaya nakapang formal tayo, kaya pang apply talaga. Sunod naman guys ay syempre, hihingian ka ng emergency contact. Syempre pag emergency contact, pwedeng asawa mo, nanay mo, tatay mo, para syempre kung ano man ang mangyari sa atin, meron ko kontakin na pamilya natin. So next nga guys ay magpapasa ka na ng mga requirements mo. So ipapasa mo dito yung license mo, dapat pro ka, hindi pwede yung non-pro. Tapos N B I clearance, O R C R. Kung second hand nyo naman nabili guys yung motor nyo, so kailangan nyo ng deed of sale, tapos meron pirma dapat and I D ng unang may-ari. At pagkatapos nun guys, ay syempre pipicturean nyo rin yung motor nyo, harap, likod, ah, sa tagiliran, at syempre dapat yung kita yung plaka. And then dapat kailangan malinaw na malinaw guys para hindi na kayo umulit. Karagdagan nga pala guys, eto dapat one hundred to two hundred c c yung motor na iyong dadalhin o kaya i-register. And then syempre with driver code kayo or restriction one or eight. So ibig sabihin professional kayo guys, hindi non-pro. So pag okay na guys, na-register nyo na, napasa na yung lahat ng mga requirements and documents. Step two ay pumunta na nga sa training facility para sa iyong motorcycle inspection at skills test. So para makapunta kayo dun sa training facility, i-type nyo lang sa Waze nyo ang Grab Hub Marikina. So dito lang yan sa may A. Bonifacio Avenue. So madali lang guys. So tara na, let's go!
Ayun, eto na. Eto na guys. Move It. Alright.
So may napanood ako sa YouTube na nag-apply, so bawal pala mag-video dito kaya nilimitahan ko lang yung pagbibideo ko guys. So ipapaliwanag ko na lang sa inyo mamaya.
No sir, mag, ah, sa Move It mag-a-apply. Diretso lang. Sige po. Thank you.
So pagdating nyo dito guys sa loob, ikot kayo dito sa may bandang likod kasi nandito yung mga parking ng mga motor.
Ay, park.
So meron din dyan sa unahan dito sa may bandang kaliwa ko.
Ay, parking.
Pero pag medyo puno na guys, mas maluwag dun sa likod. So mas maigi, dumiretso na kayo dun guys sa likod. So mas maigi rin kasi guys kung dito na kayo magpa-parking sa likod dahil mas malapit dito yung skills training test. So nandun yung banda sa may left side. And take note guys, dalhin nyo na yung lahat ng kailangan like ng O R C R, N B I, tsaka lisensya nyo.
Pati nga
Pala yung deed of sale kapag second hand yung motor nyo.
So eto.
Ito nga, bago kayo mag-fill up ng form, dito pipila muna tayo guys. So depende sa oras ng punta nyo kung mahaba o maigsi ang pila na maaabutan nyo. So dito nga guys sa loob, bago kayo pumill up ng form, merong orientation ng content, merong ipapagawa sa inyo.
So
Dapat yung GCash account nyo guys, i-ready nyo na rin kasi merong ipapa-scan sa inyo. So next naman, dito yung tinatawag na parang profiling. So dito na rin kayo bibigyan ng form and i-ready nyo na rin yung mga requirements. Dapat lagi yung bit-bit yung guys, yung license nyo na pro, tapos N B I clearance, O R C R, o kaya deed of sale yan, sama nyo na yan. Lagi nyo dapat bit-bit yun. So after nun guys, dito naman bago ka sumalang dito sa skills test nila, so kailangan inspectionin mo na yung motor mo. So ano ba yung mga bawal? Siyempre pag masyadong maliit ang side mirror, masyadong malakas yung busina, at saka masyadong malakas yung muffler nyo, so hindi pwede yun. So kailangan talaga stock is good lang talaga mga And step three pala mga kaingats, dun sa app.
And
So kailangan tapusin mo rin yung safety training. So para ka rin nag-orientation dun sa app. So kailangan mo matapos yun.
so
After nun, pag nakapasa ka na sa skills test nila, balik ka ulit dito sa loob. At syempre, i-check ulit kung tama ba yung mga in-upload mo. And then dapat dala mo palagi yung mga requirements mo para hindi ka na mabala. So pag okay na lahat, check na lahat guys, pati yung mga in-upload mo, kung okay na, wala nang problema.
so
So dito ka na, i-activate na yung account mo. And then syempre, yung GCash mo, lalagyan nila ng top. And then dito na tayo guys sa step four, kung saan bibigyan ka nila ng free helmet at free uniform.
and up.
Alright?
Kuha na natin itong uniform kay Move It, tsaka itong uh, itong helmet, no. Maganda yung helmet. Yun, kulay black yung helmet niya, Move It. Yun. So paalis na kami. Yun, oh, ganda ng helmet. So okay na yun. Ah, so hindi ako nagkapag-video masyado sa loob kasi baka bawal eh. Kaya panakaw-nakaw lang yung <laughs> video natin guys. Guys, madali lang naman mag-apply guys. So mas maganda agahan nyo lang para hindi kayo magahol sa pila. Kasi yun lang naman ang kalaban mo doon, yung pila. So pumunta kami doon ng uh, ten o'clock, tapos kami two. Ganun. <laughs> Dahil sa haba na rin ng pila. Pero all in all guys, mabilis lang naman basta kumpleto ka sa requirements. So dali mo na kagad yung requirements mo. So mas maganda pag meron kang visual mismo na requirements. Yung mga in-upload mo doon na requirements like ng N B I, O R C R, license, kailangan dala mo rin, bit-bit mo palagi. Kasi yun yung mga kailangan doon. So kung gusto niyo mag-move it guys, wala namang problema. Uh, napakadali lang. Alright, so hanggang dito na lang guys. Speed twelve, they ciao!